Asin, ina asin.
저희 회사를 이용해 주셔서 대단히 감사합니다. 승객 여러분의 안전을 위해 다소 불편하시더라도 한 분도 빠짐없이 안전띠를 착용하시고
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Parang ang sarap-sarap ng kain ni Little Insoy dyan guys ba? Kasi nagbaon siya ng kanyang paboritong potato chip.
And
For today's video mga kabisdak is samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang Incheon Airport. Yes guys, kasi today is the day, May 4 yan na video mga kabisdak, araw ng Sabado. Dahil susunduin ko na sa wakas na darating na ang aking mga kapatid, ang aking kuya na si Kuya Sadam at ang aking nakakabatang kapatid na si Lungkoy. <laughs> Medyo malayo ang biyahe natin mga kabisdak kasi from Yanggu sa aming bayan papuntang Incheon Airport is nasa 4 hours ang biyahe, pero okay lang uy. Kasi nasa likod ko is may upa man sa likod ko mga kabisdak. Napakaswerte ko talaga dito na time oh. May vitamin E tayo mga kabisdak ba? Vitamin E, vitamin I. Si Daddy Insoy pala is nandun sa pinakalikod na upuan nag ano guys, nag-upo kasi yun ang paborito niyang upuan sa pag nagbibiyahe kami sa bus. Nagbus pala kami dito mga kabisdak kasi ayaw ni Daddy Insoy na magdala ng sasakyan kasi malayo nga.
Naabot na kami sa Seoul, mga kabisdak.
At ayan na, dumating after 2 hours is dumating kami sa Dongseoul kasi yan man, muhapit pa man, wala mang diretso na biyahe guys from Yanggu to, from aming bayan to Incheon is walang diretso na biyahe. Kailangan naming mag-stop sa Dongseoul, sa Seoul, West Seoul mga kabisdak. So hapon man yan, mga ano na yan guys, 5 o'clock. Nag-ano muna kami, naghanap-hanap muna kami ng restaurant na pwede naming makainan for dinner. Naglakad-lakad muna kami no, at may nakita kami na marami mang nakahilirang mga restaurant dito sa tapat ng bus terminal mga kabisdak. May restaurant din naman doon sa loob ng terminal pero gusto namin maglakad-lakad ba kasi nanghiwid nami ang aming mga binti kakaupo. So ayan na ang ating ano, side dish, chives, may kimchi at may kaktugi.
Apron, pero
Binigyan nila ng parang apron si Little Insoy kasi ang kainin namin today is ito, hejangguk, pure hejangguk sa amin ni Little Insoy at kay Daddy Insoy is sundaeguk. Yan, kakaiba ang sundaeguk dito sa Seoul mga kabisdak no. Iba sa sundaeguk namin doon sa aming bayan sa Yanggu. Pero masarap naman mga kabisdak, nagustuhan daw niya at hindi talaga mawawala yung makuli. Pag kumain yan si Daddy Insoy ng mga sabaw-sabaw, especially sundaeguk, hindi talaga pwedeng mawala ang makuli, yung rice wine ba. So iyan ang ating pagkasarap-sarap na pure hejangguk mga kabisdak. Buto po yan ng baboy, ribs ata ng baboy yan or backbone. Yan na guys. Grabe ka-soft ang kanyang ano, laman. Grabe, as in, ang sarap-sarap mga kabisdak. So after namin kumain ng dinner is naglukat mi ani og ticket kasi nga magbus kami mga kabisdak yan oh.
Magbabasa na kami dito, naghintay-hintay na kami dito sa bus terminal ba. Pero matagal pa man ang bus namin guys papuntang Incheon Airport, kaya nagsayaw-sayaw, tinuruan ko muna ng sayaw itong si Little Insoy. Pero nagtataka na talaga kami kasi wala mang dumating na bus para Incheon Airport mga kabisdak. So nagtanong-tanong kami dito, tumawag kami sa transportation agency, charot. <laughs> Wala man daw bus doon sa bus stop na pinaghintayan namin. Wala daw bus papuntang Incheon Airport. Kaya ang ending is dito nag-train na lang kami mga kabisdak. Parang na-stress kami doon na-scam kami mga kabisdak kasi akala namin may bus papuntang Incheon Airport. Anyun pala is wala. Kaya yan, nagparamuot na lang kami dito sa Jihacho, dito sa loob ng train. Nagara-gara na lang ni Little Insoy para mawala yung stress namin ba. Nasayang yung ilang minuto naming paghihintay. So ayan, dating na tayo guys. After sa mga few stops sa ating Jihacho, na dating na tayo dito sa ano ba ito? Ewan ko, basta kay may nakita akong gwapo dito mga kabisdak. Oh, nawala ang aking pagod sa pagbiyahe kasi may mga upa man dito. Pag pumunta, kung naghahanap talaga kayo ng upa, pumunta kayo sa Seoul. Kasi nandito sa Seoul ang tirahan ng mga upa. At may nakita ako ditong tarsier man ito ng Bohol. O natinga ko mga kabisdak, uy, may tarsier man dito sa Bohol. Ang aking mga kaliwat is nandito man sa nandito man sa Seoul. Pinopromote nila ang Bohol kasi isa sa mga top destinations man ng mga Koreano ang Bohol mga kabisdak. Yes, totoo po iyan. Bohol, Boracay, Palawan, Cebu. Yan. So, finally, dumating na tayo sa Incheon Airport, no? At si Little Insoy is nahanga-hanga talaga siya sa mga tubig kahit marami na bang sapa doon sa amin guys. Grabe talaga pag makakita yan siya ng tubig. Yan, hindi talaga yan ano siya ba, nahumaling sa tubig. At ito, akala ko talaga is plastic, pero ang ganda-ganda ng kanilang mga flowers mga kabisdak. Parang ako ba? Parang ako lang, no? Ang ganda-ganda, char. Singit talaga. <laughs> So yan, flight 5J188 na from Manila is nag-arrive na daw. So ito na ang pinahintay ko na moment, no? Ito na, lumabas na ang aking mga pinakagwapong kapatid. Oh, yan, si Kuya Saddam yan mga kabisdak. At ito, nakakabata kong kapatid yan, si Lungkoy. So yan, nag-annyeonghaseyo kamsahamnida pa daw sila. Puro annyeonghaseyo kamsahamnida, pero hindi daw nila alam kung anong ibig sabihin ng annyeonghaseyo at kamsahamnida. <laughs> Diyos ko. Gajama-jama lang doon ni sila og Korean ba. So ayan, may pachan pa si Daddy Insoy, oh, may pa-welcome pa siya na beer para sa aking mga kapatid. Pinakain ko muna sila ng nilagang itlog guys kasi hindi pa man nag-open yung mga restaurant dito kasi nga 12 AM naman yan mga kabisdak.
Chan ya, Chan.
So Loteria, nag-convenience store na lang kami. Yan, chan daw, chan means cheers.
Unsa ba imong gibati goy?
<laughs>
Tunggod ko.
Katugong ka. Wa ka makatulog gabi na.
Tuman.
Katugog gabi. Suwagil. <laughs>
Kireno na sa mata. Maluwang ka ba mo to?
Ah. <laughs> Niyo sama sa terror.
Man, salamat sa katong tao ng mga pinabuntag.
Ah.
Maraming maraming thank you sa aking sister-in-law na si Ate Erol sa pagpapatuloy kay Kuya Sadam at Lungkoy dyan sa Manila. Nung nag-process pa sila sa DMW, dyan sila nagtuloy sa bahay nila Ate Erol. Maraming salamat, Ate. Maraming salamat po. Grabe yung pinagdaanan nila sa POEA at DMW, guys. Pero okay lang. At least nakarating din sila dito kahit medyo nagastusan kami, no. Grabe yung exit clearance nila, mga kabisdak.
This one?
Huhu, shout out DMW. <laughs> Nakailang rebook kami ito, mga kabisdak. Siguro 3 times kami nag-rebook na kanilang ticket kasi nga itong DMW. So next time ko na lang ilalahad yung story, no, yung pinagdaanan ng aking mga kapatid bago sila nakakuha, bago sila nakalipad. May visa na sila, Korean visa na sila, mga kabisdak, pero pinapatagal pa ng DMW yung process. Grabe talaga. Oh, it's more fun in the Philippines. Kunting kain-kain lang kami, no, at ang ano ba, chika-chika, hangop-hangop kay kining maupay ito pa kasi yung pagkikita namin, guys. 2 years ago, 2 years ago pa yung last na uwi ko. Tapos yan lah, ito pa yung unang pagkikita namin since 2 years ago. <laughs> Dito na rin pala kami magpapalipas ng gabi kasi nga midnight na, guys, wala nang biyahe ang mga bus. So sa morning na lang kami babiyahe pa uwing bahay.
Oh, di ba? Kami lang duha ang wala na nga pisilok. Walang tulugan. Walang tulugan ang motto namin ni Little Insoy, mga kabisdak. Walang tulugan ni Kuya Germs. <laughs> Silang tatlong mga lalaki is natulog na.
Nangatulog na sila, mga kabisdak. Ingan si Daddy Insoy, si Longkoy at si Sadam, Kuya Sadam. Yan po si Kuya Sadam.
At dito po nagtatapos ang ating vlog, mga kabisdak. Part 1 pa lang po ito, no? <laughs> So abangan nyo po ang susunod na mga pangyayari. Thank you for watching. Please like, follow, and subscribe. Ingat lahat!